Sagittarius, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong February 2025. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tiars Bracelet, ayan, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. So, para saan nga ba? Pwede rin po pala kayo mag-email. So, open po tayo for international shipping. So, para saan nga ba ang ating Tiars Bracelet at ang ating Evil Eye Amulet Necklace? So, actually, pwede po kayong mag-wish dito. Activated na po ito. Okay? Cleanse, recharge, and activated na po ito. Alagaan nyo na lang. Yung pag-aalaga po, ibibigay ko lamang po pag once na nag-avail po kayo. At makikita nyo po rito kung sino ba yung taong naiinggit sa inyo, may sama ng loob, nagagalit. Pangontra po ito sa kulam, sa barang, saan pa ba? Sa sumpa, sa nag-i-evil eye po sa inyo. Tapos pangontra din po ito sa aksidente. At pampaswerte po naman ito sa love life, career, business, health, may mga papers kayo nilalakad, may mga binebenta kayong properties. Ayan po, sabihin na natin na all aspect of your life. Makaka-attract po kayo ng mga good people and good, good situation sa buhay po ninyo. So if interested po kayo, DM po kayo directly sa ating Facebook page or sa email ko po. Nandiyan sa description box. So ayan, umpisahan na po natin ang reading mo ngayong Feb. Okay, overall energy. Spirit guide, overall energy po ni Sagittarius. So kung di po kayo makaresonate dito, try nyo pong tingnan yung inyong other signs. Okay, so we have, ayan, the ring. So meron dito, pwede po na ma-engage yung iba sa inyo, Sagittarius. Pwede rin, baka bibili kayo ng singsing or ng jewelry. Some of you, mag-i-invest po kayo dito. Pwede rin may magsi-celebrate ng anniversary. Tingnan natin. We have the bear. Okay, so pwedeng meron kayo ditong pinag-iipunan. Ayan po. So sabihin natin, di ba, meron nga kayong gustong bilhin. So, sulit po yung mga pagod ninyo ngayong month na ito, ngayong month of Feb, kasi mabibili nyo po siya. Yan. So, alam mo yun, lahat ng stress na pinagdaanan mo, basta umaksyon ka dun sa mga struggles mo in life, worth it siya. So, wag po kayo manghihinayang sa mga actions na gagawin ninyo. Nakikita ko rin dito marami kayong mga gatherings na pupuntahan or aatinan. May invite kayo.
Ngayong ano na to. More on, di ko alam kung yung iba sa inyo if nagtatrabaho ba kayo sa mga, you are into corporate jobs. Tignan natin. Pagdating naman sa energy spa spirit guide, tignan natin. Overall energy. So, we have Three of Cups. O, diba? Sabi ko sa inyo, marami kayong mga pupuntahan dito na mga gatherings or mai-invite kayo. So, totoo po talaga. Ayan, o, meron tayo ditong pinapakita dito na mga occasions, mga kasiyahan, mga invitations para sa'yo. May reunion din na pinapakita. Dahil nga yung iba rin, di ba, magsi-celebrate kayo ng anniversary or pwedeng may ikakasal dito. So, happiness talaga. Tingnan po natin ano pa yung overall energy for this month. Okay, so we have courage, pero nakabaliktad kasi siya. So, fear may be holding you back from taking bold steps, leaving you feeling stuck in a difficult situation. Kaya nga sabi ko sa inyo, once naman kasi na umaksyon kayo dun sa mga struggles na pinagdadaanan ninyo, sulit po talaga siya. Kaya huwag kayong manghihinayang dun sa mga actions na gagawin po ninyo. Kasi kayo din naman yung magbe-benefit doon. We have belief. Sabi dito, strong beliefs are guiding you, helping you to overcome challenges and stay true to your path. Your inner faith is your strength. So, yung paniniwala mo sa taas, yung paniniwala mo sa sarili mo, yan po talaga ay malaki ang matutulong sa'yo para magawan mo ng solusyon yung mga problems mo. So, gano'n naman talaga ang life, no? Hindi yan laging masaya. So, hindi puro positive yung maririnig ninyo dito, Sagittarius, sa reading natin. May positive, meron din namang negative. And sinasabi ko lang talaga sa inyo kung ano yung mga napipick up ko during our reading. Yan. Kaya kayo, if kayo yung tipo ng tao na hindi ninyo matanggap na may narinig kayong negative, ganyan. So, it's how you handle things naman. Iba-iba tayo eh. Pero ayun, reminder lang naman po yan sa inyo ni universe kung meron man kayo marinig dito na negatives. Okay? So, tingnan na natin pagdating sa love life. Spirit guide. Week 1 tayo. Tingnan natin. Week 1 po pagdating sa love life. So, we have 8 of Wands. Meron tayong King of Swords. Okay, seryosohang usapan po ang pinapakita dito. So, pwedeng mga plano yan ng asawa mo, plano yan ng person mo, pwede rin. Knight of Cups, may seryoso dito na makikipag-usap sa'yo.
So, alam mo yon, parang with no smile. <laughs> Hindi smiley face yung makikipag-usap sa'yo dito eh. Pwedeng person mo ito. Ayan. Or kung meron man magko-confess sa'yo ng feelings dito, very tense yung energy nung tao na yon. Sagittarius. Ayan. Pero more on nakikita ko dito mga serious, ano to eh, more on serious relationship. Yung mga pinaplano ng person mo, seryoso talaga siya doon. Sa mga pinaplano niya pagdating sa inyong relasyon. Tignan natin pagdating naman sa kaperahan mo ngayong week 1, we have Two of Coins. So, 'di ba sabi ko nga parang meron kayo ditong pinag-iipunan, which is, ayan po oh. Sabi dito, i-budget mo talaga yung money mo. We have Four of Wands. Mukhang may reregaluhan ba kayo pagdating sa family? Three of Wands. Mukhang matagal na nila tong inaasahan sa'yo. Hindi ko alam kung napipilitan ka ba dito or gusto mo talagang magbigay towards someone. Five of Swords. Parang naano ka lang dito eh, napilit ka. Yung iba po sa inyo. So kung napilit naman yung energy ninyo dito, kasi parang matagal na nila tong ini-expect sa'yo. Sabihin natin yung iba sa inyo, Sagittarius, matagal na kayong nagtatrabaho. Hindi ko nakukuhanin yung nalaglag na card ha. Five of Swords yan. So parang ganito, matagal nang nagtatrabaho yung iba sa inyo. Tapos may mga nag-e-expect dito na mabibigyan mo sila ng something. So dahil nga 'di ba maraming pagkikita-kita dito, mas madaming salo-salo. So yan po. Baka naman kayo ay mapilitan lang dito. So it's either wag na lang kayong umattend or attend kayo na wala kayong regalo. So, Kaya ano, i-balance nyo din dito or i-manage nyo ng maayos. Hindi lang yung finances ninyo, even your time. Tingnan mo kung worth it ba na pumunta ka dito. Whether may regalo ka man or wala. Kasi may someone dito na nag-e-expect ng something from you. Tignan natin. Kung kaya ng budget mo, edi go. Kung hindi, kung nagdadalawang isip ka, wag mong ituloy. Sa career mo naman, we have the Emperor. We have Six of Wands. Ito, dito meron tao dito talaga na pinagkakatiwalaan ka. Ayan, mukhang meron siyang ibibigay sa'yo dito. Sabi natin yung boss mo. Meron siyang ibibigay sa'yo dito na new project. Yan, parang alam mo yung sa'yo niya lang talaga to ipagkakatiwala, Sagittarius. Kaya, anuhin mo talaga, ano yun? Mag-focus ka talaga dito sa trabaho na binigay sa'yo. Mahalin mo talaga yung trabaho, okay? Para maingatan mo rin yung trust na inano sa'yo, di ba? Pinasa sa'yo, na binigay sa'yo. Huwag mong sasayangin yung opportunity na to. Tignan natin. Week 2 naman tayo pagdating sa Love. We have the Fool energy here. Meron tayo ditong Queen of Wands. So, parang nagyayaya ka ba sa person mo or nagyayaya yung person mo na lumabas ngayong week na ito? Nine of Swords. Or ito talaga ay nakaplano for some of you. Nakaplano siya, tapos, ayan, parang may hindi makatulog dito. It could be you, this could be your person. So, parang sobrang excited po. Ang dapat lang talaga mangyari dito sa kung saan man kayo pupunta ay matuloy talaga ito. Kasi madidisappoint yung person mo pag hindi yan natuloy. Kasi pinaghandaan niya din yan, nakaplano yan. Pwedeng may mga, yung person mo meron din siyang mga, ano ba yun? Mga tinanggihan, di ba? Na mga bagay-bagay para lang makasama ka. So, ayun, tignan natin. Tignan natin na, mukhang may energy kasi na nagloloko dito eh, pero nagigilty yung nagloloko na yun. Baka napapaginipan nyo na nagloloko yung person nyo, Sagittarius. Ace of Wands. Ayan, mukhang may nakakausap kasi. So, kung kayo yung tipo ng tao na kayo yung nawawala ng oras sa person ninyo, maybe this is the perfect time, this second week of, yeah, second week of February, na maglaan talaga kayo ng oras, mag-effort po kayo sa person ninyo. Check natin, pagdating sa kaperahan naman, week 2, we have Two of Wands. Ayan, mukhang may pinaplano talaga kayo dito. We have Knight of Swords and we have Four of Coins. Okay. So, meron naman dito nagtitipid. Okay, sabihin natin, hindi naman talaga, sabihin natin, hindi naman materialistic yung person mo, hindi ka rin naman materialistic. So, kung ano lang talaga yung kaya ninyo, yun lang yung gagastusin ninyo ngayong week na ito. Yan, may nagtitipid kasi dito. So, yun nga, di ba, sabi ko, pwedeng may pinaplano kayo dito. At sabi ko nga, dapat matuloy ito kasi pwedeng in-expect na to ng person mo. So, baka may magdalawang isip, magbago yung isip. Yun. Baka sabihin natin, mapunta na lang kayo sa, kung kunwari lalabas kayo, baka sa bahay na lang kayo magstay. So, tignan mo rin, di ba? Kung, tignan mo din kung kaya ba talaga ng budget mo. Kung hindi kaya, huwag kang mangako dun sa person mo. Kasi baka yan yung pagsimulan ng away ninyo. Yung nagtitipid na to, pwedeng siya yung bibili ng singsing. Tignan natin. Or kung ano man tong gift mo sa person mo. Basta parang may pinag-iipunan kayo dito sa Sagittarius. Yun yung nakikita ko dito. Ngayong Feb. Kung wala naman kayong love life, then so be it. Kung ano man yung pinag-iipunan po ninyo. Sa career naman, we have Six of Swords. So, pwedeng ma-destino yung iba sa inyo sa ibang lugar. Ten of Swords, ayan o, may pinapakita kasi dito na parang new contract. Ace of Cups, mukhang matagal mo na itong hinihintay. So, ngayon siya i-offer sa'yo. Ngayong second week of February. Nasa sa inyo po yan kung i-accept ninyo. Pero nakikita ko dito, magiging masaya ka talaga. Alam mo yung bagong journey ito para sa'yo. New beginnings talaga to pagdating sa career mo.
Masasabi ko lang, huwag mo nang palampasin yung opportunity na to. Kasi parang once in a lifetime lang tong darating sa life mo. Okay, week 3 naman po tayo. Week 3, okay, sa love life, we have Page of Coins. Meron tayo ditong 9 of Coins. Tapos, meron tayong 5 of Coins. Okay, baka meron dito mag-asawa, pagtalunan nyo pa is pera. Mag-iingat kayo, ha? I don't know kung about ba to sa loans or yes, it's either kayo ba yung nag-loan, yung person mo ba yung nag-loan, or may nanghiram sa inyo ng pera tas hindi mo sinabi sa person mo, baka matuklasan niya. Ayan, may clarity kasi na pinapakita dito. Ayan po. So, kung meron naman dito nag-uusap about sa kasal, about sa gagawin na handaan, pagdating dun sa kunwari may anniversary, so baka magtalo pa kayo dyan. If you do not have the budget talaga, wag na kayo mag-invite. Diba? Simplihan nyo na lang, kayong dalawa na lang. Kayo naman yung pinaka-importante dyan eh. Hindi naman yung mga tao na kasama ninyo or mga i-invite po ninyo. So, kung kailangan magtipid, magtipid po talaga. Kasi may pagtitipid talaga na energy na pinapakita dito eh, nung second week, diba? So, ayan po, tignan natin. May disappointments din na pinapakita rito. Kaya nga po yun, huwag kayo talagang mangako sa person ninyo kung hindi naman kayang tuparin or the other way around, ano. Baka may cross-watcher na nanonood dito. Tignan natin. Pagdating naman sa kaperahan, The Magician, we have Six of Cups. Parang may ano dito, may magbabalik. May magbabalik dito ng hiniram niya sa'yo. Yung tipong parang nakalimutan mo na to, matagal na to na panahon. Alam mo yung, di ba, kunwari may natulungan kang tao, Sagittarius. Tapos ngayon, kung ikaw man yung namomroblema dito pagdating sa pera, or sabihin natin, you're praying for some money, ganyan. Yun, meron dito, pwedeng magme-message sa'yo ng kusa yung tao na to. Tapos may iaabot siya sa'yo, or pwedeng padalhan ka nito sa, kunwari, remittance or sa GCash, yung mga, ano ba, mga money apps. So, ito, nakikita ko yung week 3, parang para sa'yo talaga to pagdating sa kaperahan. Ayan lang, ha? Yan, kung may minamanifest kayo ditong money, pwedeng-pwede nyo po talaga itong makuha. Tingnan natin. So, ayan, parang expect the unexpected. Di mo naman in-expect na may taong magbabalik sa'yo ng tulong, ganun. Diba? Or yung kung ano man yung tinulong mo sa kanya before. Kasi tinulong mo talaga yun eh. Ano yun? Wholeheartedly. Hindi ka naman nanghihingi ng kapalit. Sa career mo naman, we have Wheel of Fortune. Tignan mo. Diba ito yung sinasabi ko sa'yo, accept mo to kasi pwedeng once in a lifetime lang yan. Two of Cups. So, iba nga sa inyo ng mga single, pwedeng ang dito pa kayo sa bagong trabaho ninyo, ano, magkaroon ng love life. Pwedeng may ma-in love sa inyo dito na co-worker po ninyo.
Sa trabaho, hindi ka ano yun? Parang hindi ka pagod na pagod dito sa bago mong trabaho. Yan, kung sino man po yung mga magkakaroon dito ng bagong work ngayong third week. Check naman natin by fourth week sa love life, the Devil. Ayan o, may natutukso na. May pinapakita na dito na may natutukso. Eight of Coins. Hindi natin dapat i-justify yan na, oh, dahil nagkulang ka sa oras sa person mo, kaya siya ng babae, kaya siya ng lalaki. Hindi. Okay? Hindi natin yun <laughs> ito-tolerate. Ayan po. Pero ito yung pwedeng maging main reason, ano, para magkaroon ng problema yung relationship ninyo pag wala talaga kayong oras sa isa't isa. Kaya spend time din with your loved ones. Kahit sabihin natin, matagal na kayong mag-asawa, matagal na kayong magkarelasyon, dapat nandun pa rin yung bonding po ninyo. Tingnan natin sa kaperahan naman, we have Five of Cups. Ace of Swords. Parang may sumbatan na mangyayari dito pagdating sa pera. Ayan po. So, ganito, kung kayo yung, sabihin natin, kayo yung nasa bahay Sagittarius. Kayo yung nagmamanage ng money. Sulat nyo na lang talaga. Alam mo, kahit hindi kayo hinihinga ng resibo ng asawa mo, kung sino man yan na nagpo-provide para sa inyong family, sulat mo yung mga ginagastos ninyo para wala siyang masabi. Diba? Sulat mo kahit hindi nanghingi ng resibo. Ganun yung gawin mo. Para wala siyang masabi sa'yo. Diba? Baka ikaw pa yung maraming masabi. Kasi meron dito parang manunumbat sa'yo pagdating sa pera. Sa career mo naman, we have Justice. We have Two of Swords. And we have Temperance. Ayan. Okay. So, if you are manifesting po, ano, na kayo ay ma-regular sa trabaho, ito pinapakita dito. Konting tiis na lang yung iba sa inyo. Sagittarius, mare-regular na po kayo. Parang inaayos na. Ngayong fourth week of February, inaayos na yung mga papers ninyo. Yun yung pinapakita rito. Tignan naman natin, ano ba yung dapat mong iwasan ngayong buwan? Okay, the High Priestess. We have Judgment. Okay, iwasan mo na maging sobrang taas yung tingin mo sa sarili mo, Sagittarius, na yung parang feeling mo, alam mo na lahat. Yan. And iwasan mo din daw mang judge dito. Yes. Oo. Clear mo yung mind mo.
Tingnan natin. Ayan, yun yung sinasabi sa yung iwasan mo. So, iwasan mong pakialaman yung buhay ng ibang tao. Mag-focus ka. Mas mag-focus ka sa life mo. Tingnan natin. Though yung iba sa inyo, ganyan naman talaga yung ginagawa ninyo, di ba? Pero merong iba pa rin na Sagittarius na, ayun, ang dami nyong napapansin. Siguro kasi observer kayo, kaya ganyan. Pero tignan natin saan ka ba dapat daw mag-focus. We have Seven of Cups. Ayun, sa mga dreams mo daw talaga. So, sabi nga talaga, sa sarili mo ikaw mag-focus. Yan o, Ten of Cups. To fill your cups, you know? Doon ka mag-focus, ma-fill yung cups mo. Through your hard work, through your goals. Madami kang goals na matutupad din ngayong buwan na ito at the same time. So, yan lang po. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.